Guys, good morning. Punta tayo sa ating mga halamanan. Check natin kung
Kasi ay salamin kay baka mabasa mo yung salamin.
ano nangyari sa kanila. Ayan na ba nangyari ang aking tsinelas? Ayan. Aking palmera. Wow. Yan ang aking snake plant. Palmera. Ang aking mga halaman. Ayan siya, ang ganda. Anong tawag dyan? Ayan, ang gaganda nila. Ayan, umano na siya sa avocado. Ayun. Ang ganda, ganda nila. Ito yung pinakagusto kong halaman. Beautiful.